Magandang umaga po, mga kalaki. Ngayon po ay August 8 na. Gising na, mga kalaki. At swerte po ang araw na to dahil 8. Ibig sabihin, mga kalaki, Circle Infinity po tayo ngayon, mga kalaki. Kaya sa mga gusto pong nais po na tumaya ngayong araw na to, mas marami po ang mananalo kaysa sa hindi po mananalo, mga kalaki. Sa mga nagtitiwala sa amin, mga lucky numbers po namin ang inyong panoorin at inyo pong alagaan ng 3 days bago po natin palitan. Alam niyo po, marami nang gumagaya sa atin. Nakikita ko yung mga ibang nagbablog, ginagaya tayo, 3 days na rin sila, ginagaya yung style ng pamimigay natin. Okay lang yun. Kanya-kanya naman ng ano yun, gusto nila gaya-gaya, di okay lang yun. Ang importante po, andyan po kayo na nagsusubaybay po sa akin, sa amin po ni Lola Carmen, at syempre po sa mga lucky numbers namin na hindi niyo po kami binibitawan. At syempre, maraming maraming salamat po at nandyan po kayo lagi sa amin. Okay, gising na, mga kalaki, dahil nandito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ibibigay ko na po sa inyo. Okay, umpisahan po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, habang ako po ay bukas na ng tindahan, ayan, medyo madilim pa kasi nga po madaling araw na. Ganito po ang style ng buhay ko dito ngayon. Pag madaling araw na ng alas 5, gising-gising na, open na ng tindahan, shoot na ng vlog. Actually, hindi po ako nagkakape, eh. Tubig lang ako, okay na. Ayan. At eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na, mga kalaki, umpisahan natin sa Bicol. 132, Batangas, 17-6, Bataan, 39-21, Butuan, 5-3, Benguet, 4-19, Iloilo, 27-21, Leyte, 2-4, Samar, 30-16, Quezon City, 5-27, Pampanga, 1-14, Pangasinan, 4-19, La Union, 7-20, Nueva Ecija, 3-30, Nueva Vizcaya, 1-22, Ilocos Sur, 12-6, Ilocos Norte, 5-14, Masbate, 21-4, Isabela, 32-20, Tuguegarao, 8-16, Roxas, 9-18, Capiz, 3-4, Bohol, 5-7, Bulacan, 1-24, Baguio, 3-5, Marinduque, 8-14, Caloocan, 27-29, Muntinlupa, 2-30, Palawan, 5-20, Zambales, 14-4, Apayao, 19-25, Cotabato, 23-27, Binangonan Rizal, 19-24, Morong Rizal, 6 21. Mindoro, 10-14. Taguig, 5-17. Cavite, 31-17. Bacolod, 1-3. Quirino, 30-35. Tarlac, 6-22. Davao, 7-24. San Mateo, Rizal, 1-15. Cainta Rizal, 2-8. Taytay Rizal, 9-16. Antipolo Rizal, 23-29. Montalban Rizal, 8-14. Angono Rizal, 13-15. Romblon, 2-4. Tabuk, 6-28. Marikina, 11-29. San Juan, 14-10. Pasig, 23-30. Manila, 5-32. Parañaque, 4-11. At Olongapo, 16-29. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po, lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan na nanonood ng vlog namin. Abay, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account. Makinig po mabuti. Ingat-ingat po sa mga fake account na kinukuha ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, hindi po kami yan. Baka mali kayo ng nasasalihan ng private consultation. Nako, mas lalong hindi po kami yan ha. Ingat-ingat po kayo. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan. Hindi po sasagot yan dahil konti ang mga followers niyan. Hindi po kami sasagutin mga kalaki. Hindi sasagot yan dahil fake po yan. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon. Red Parunquin po na merong 280,000 plus followers po. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt ako. Lagi niyo pong i-check ang followers ha. Kami po yung pinakamaraming followers na nagbibigay ng lucky numbers. At syempre po mga kalaki, meron po tayo isa-isang account, yung kalahating milyon natin, yung main account na Red Parunquin. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon. At meron din po tayong Aris Gatchalian account po sa Facebook. Okay? Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Ingat-ingat po sa mga fake ha. Pag tinawagan mo yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake sila. Kaya ingat kayo. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,200 followers. At TikTok po, Red Parunquin na merong 445,000 followers. O, magkakalahating milyon na rin po yan mga kalaki kasi ang dami-dami na pong nagtitiwala at nagfa-follow sa atin. Baka ikaw na lang ang hindi, follow ka na para makatanggap ka ng mga libreng lucky numbers sa amin. Legit po na nakakapagpanalo po kami rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw mga kalaki. Kahit i-check nyo po yung mga account na yan, legit po yan. Sabihin nyo kung nanalo sila, re-replyan kayo ng mga yan. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation namin. Okay?
Iko-code ko ang birth month at birth year mo, baka dito swertihin ka, baka dito manalo ka. Kaya subukan mo na ang private consultation. Wala po itong pilitan ha. Sa may gusto lamang po na sumali sa amin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Ayan. At syempre po sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount. Mag-message lang po kayo para member ka sa akin ng 3 months. May discount ka ngayon para August, September, October, member ka sa akin. Okay, 3 months po tayong magsasama. Kaya mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. Ito na po, umpisahan po natin sa dito po sa Quezon. Ayan, Quezon, 7:19, Laguna, 4:30. Sa ano to? Aklan, 23:29 at Cebu, 7:12. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki ng outlet maya-maya. Gising na po mga kalaki ha. Para sa ganun, ang lucky numbers natin, tayaan niyo po yan ng 3 days bago po bitawan. At ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, sinusumada natin yan, binibigay natin araw-araw. Kung meron po ako nakalimutan na bayan, sabihin niyo po at ibibigay ko po agad mga kalaki. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan po, shoutout po tayo sa pamilya Pamilya Hidalgo. Pamilya Hidalgo po dyan sa Olongapo City. Hello po sa mga taga Olongapo dyan, sa Pamilya Hidalgo. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at STL. Bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Antipolo City. Uy, may tricycle dyan oh. Hello po sa mga tricycle driver dyan, sa mga may taxi na rin yata dyan, tsaka jeepney driver. Shout out po sa inyo sa Antipolo City. Tumira po kami dyan sa may Sumulong Highway at tsaka sa Pinesville, sa Fairmount. Ayan, marami kaming nilipat-lipatan dyan eh. Shout out po sa inyo. Ayan, kila Kuya Dominic, sa mga driver dyan ng mga tricycle. Shout out po sa inyo sa grupo mo dyan. Bibigyan ko po kayo ng 645. Yun po ang hiling nila. Pag-aaralan ko yung code mo. Okay? Sa mga gusto po na magpa-shout out, message lang po ng message, comment lang comment. Dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, may message, may lucky numbers ka na, masya-shout out ka pa. Good luck, gising na!